Another day, another blessing mga Mars at Parsi.
Sa
Samahan niyo ako mag-general cleaning dito sa may kusina dahil kahapon nga ay hindi nga ako nakapaglinis dito. So eto na nga pala yung itsura dito sa kusina simula nga nung inalis ko dito yung lagayan ng mugs.
So,
Hindi kasi maganda sa paningin ko na ang dami nga nakapatong dito sa may ibabaw ng platuhan ko. Ang dami nga rin nanghihingi ng link ng platuhan ko kaya naman ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At kung may mga gusto pa nga kayong gamit ay mag-comment nga lang kayo at sesendan ko nga kayo ng link. Anyway, ang dami nga rin nagtatanong ng link nitong lagayan ko ng condiments kahit nga gustuhin ko mang bigyan kayo ng link kaso wala po akong maibibigay dahil D I Y lang po ito ng Daddy Gab. Eto ang chopping board ko na luma, kahit meron na nga akong kahoy eh hindi ko pa rin talaga malit go. Dito talaga ako pinakasinisipag maglinis sa may kusina, abay paano ba naman hindi ka ba sisipagin pagka ganito nga kagaganda yung mga gamit mo. Sobrang dami ko pa nga gustong bilhin para nga dito sa kusina kaso pera na nga lang ang kulang, charing. Pero hindi naman natin kailangan magmadali at paunti-unti nga lang din ay soon ay ma-achieve din natin ang pagkatimputi at team kahoy dito sa may kusina. At hopefully nga sa buong bahay na nga rin at isa nga yun sa mga minamanifest ko. Detachable nga pala yung sabitan ko ng mga panandok kaya eto kinuha ko na nga muna para mahugasan na nga rin. So after ko nga magsabon ng mga hinugasan ko ay eto binanlawan ko na nga rin sila tapos ginamit ko na nga itong mini mop ko para masimot yung mga tubig-tubig. Pagkatapos ko nga punasan itong sabitan ko ng panandok ay binalik ko na nga rin saka ko sinabit itong mga panandok ko. Then binalik ko na nga rin dito yung dalawa kong halaman. Eto nga patungan ko dito ay isa sa mga D I Y din ng Daddy Gab at kita nyo naman kahit D I Y lang yan eh napakaganda. Buti na nga lang dati eh hindi ako natuloy bumili sa online kasi kung hindi eh hindi nga ako makakapaglagay ng mga ganito kabibigat na gamit. Iba pa rin talaga pag ang daddy nga ang gumagawa eh subok mo ng matibay. Anyway, dito nga nagpunas na nga rin ako ng dingding dahil hanggang dito nga sa may itaas eh inaabot pa rin ng mantika. Yung ginawa ko ang reels na can we skip to the good part, eh, ang dami pa nga rin nagko-comment doon na hindi nga daw to safe. Pero ang masasabi ko nga lang sa inyo eh nasa pag-iingat naman yan. But naman itong sa amin nung April pa nga ito pero hanggang ngayon nga na November na eh okay na okay pa nga rin at wala pa ring sunog. Kaya naman sa mga nagpaplano nga na magdikit ng foam brick sa mga kusina nila eh dapat nga maingat kayo. Kasi kung tutuusin, tama nga naman sila pero sabi ko nga sa inyo nakadepende pa rin yan sa pag-iingat. Tsaka isa pa, yung sa amin naman eh malayo sa apoy at lagi nga ako nagche-check ng gasol namin kasi sa totoo lang paranoid talaga ako dyan. Anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, inalis ko nga lang lahat ng nakalagay sa may ilalim tapos nagwalis na nga rin ako at sinunod ko na nga mag-mop. Napakarami talagang gamit dito sa may ilalim ng lababo namin na hindi nga aesthetic. Pero ayos lang yon kasi natatago naman sila ng kortina. Yung mga ganitong lagayan kasi ay hindi ko pa rin talaga malit go kasi nga nagagamit ko pa rin sila. Isa pa, kahit gustuhin ko man palitan na sila kaso wala pa rin talaga akong budget.
isa.
Katulad na nga lang ng mga lagayan ko dati ng mineral water eh nagagamit ko na nga sila ngayon pang imbakan ng tubig. Pag nagba-brown out kasi sa amin dito eh wala ding tubig kaya naman kailangan talaga namin mag-imbak. Eto na nga yung itsura dito sa may ilalim ng lababo simula nga nung nilipat ng daddy yung linya ng tubo.
At finally nga natapos na nga rin ako maglinis dito sa may kusina at napakaaliwalas na naman tignan. At meron pa nga itong part two yung paglilinis ko naman dun sa may sala. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!